Higit isandaang milyong pisong halaga ng cocaine bricks ang nalambat ng isang mangingisda sa Eastern Samar. Habang sa Cebu, isang S U V ang napuruhan matapos magbagsakan ang konkreto mula sa isang hotel. Yan at iba pa sa balitang dako ni One News Cebu Desk, Dale Israel. Dale, ano ang update?
Maayong udto, Cheryl. Pinaiimbestigahan na ang nangyaring pagbagsak ng concrete slabs mula sa balkonahe ng isang hotel sa parking lot nito dito sa Cebu City. Nawasak ang bubong ng isang S U V matapos mabagsakan ng concrete slabs mula sa, kaipit-, sa ikapitong palapag ng gusali kagabi. Wala namang nasaktan, Cheryl, pero ayon kay Cebu City Councilor Ray Gialon, maghahain siya ng resolusyon para utusan ng Office of the Building Official na inspeksyonin ang structural integrity ng buong building para hindi na maulit ang insidente. Sinusubukan pa natin kunin ang panig ng management ng hotel pero wala pa silang pahayag. Samantala, Cheryl, gusto dalhin sa korte ni dating Cebu City Mayor Tomas Osmeña ang pagpapatigil ng Cebu Provincial Government sa Cebu Bus Rapid Transit System o B R T System. Giit niya, hindi pagmamayari ng Kapitolyo ang bahagi ng lote na tinatayuan ng bus terminal. Anya, ang lupa ay donasyon ng Osmeña Heights Incorporated ng pamilya Osmeña sa isang lot swap deal noong nineteen thirties. Kasama raw sa lote ang Osmeña Boulevard at ang lote ng Capitol Building. Kaya ihihirit ni daw ni or ihihirit ni Osmeña sa korte na kunin ang lupa dahil wala naman daw na ipalit dito ang L G U. Giit pa ni Osmeña, hindi naman magigiba ang Kapitolyo ng dahil sa B R T. Matatakpan lang ang isang anggulo ng view. Kaya hindi raw ito sapat na dahilan para ipatigil ang B R T construction. Si Osmeña nagsimula sa konsepto ng B R T sa Cebu City para daw matulungan ang higit kalahating milyong carless residents ng syudad. Sa ngayon, ang, ang nahinto lang ay ang pagtatayo ng B R T sa may bahagi ng Kapitolyo, pero tuloy pa rin sa ibang lugar. Cheryl, nabalitaan din natin sa Eastern Visayas naman na dalawampung bricks ng cocaine ang natagpuan sa dagat sa bayan ng Arteche, Eastern Samar. Ayon sa mga pulis, nalambat ng isang mangingisda ang plastic bag na may cocaine bricks Biyernes ng hapon. Higit twenty-one kilos ang timbang nito at tinatayang halos one hundred twelve million pesos ang halaga. Nakakabit pa ito sa isang, sa isang fishing net at pinaniniwala ang matagal na sa laot. Sabi ni, sabi ni Police Colonel Jose Manuel Payos ng Eastern Visayas Police Provincial Office, posibleng galing sa Mexico ang mga droga. May mga marka kasi itong Triple Z o Los Zetas Drug Cartel ng Mexico na idiniklarang terorista noong two thousand nine. Nagbigay naman ng ang P R O eight ng thirty thousand reward para sa mangingisda at plano rin siyang bigyan ng Ar-, ng Arteche L G U ng fifty thousand pesos na pabuya. Sa ngayon, nakatakda ng sirain ang mga droga. Yan muna ang mga balita dito sa Visayas. Cheryl, balik sa'yo.
Daghang salamat, Dale Israel.